Ina niya nang hanap-hanap namin yung bahay mo, layo-layo. Alam mo bang nagtanong pa kami doon? Nakakahiya kami. Ay, sorry.
Ganito ako labing.
Ano? First time ko dumaan ng gabi ng sementeryo, walang hiya ka. Mahagilap lang yung pamamahay mo. Ay, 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 Yesha, galit siya sa'yo. Yesha, galit siya sa'yo. Loko ka. Oh, loko, Yesha, lagot ka. Lagot ka. Lagot ka, Yesha. Dito na ba talaga siya nakatira? May umiilaw yung mata. Oh.
Pusa.
Umiilaw yung mata ng pusa.
Hindi ka nakapagawa ng malaking bahay dito.
Ano, oras na? Ano oras na?
9:18.
Kasi pag uwi nyo, ah, semento na dinaanan nyo.
9:18.
Mamaya, eh. Tulog.
Sabi dyan, dyan.
Hi ka muna. Hi ka muna.
Sabi ka dyan, oh. Ah, sige ka.
Ay.
Mga tulog kayo tapos makita mo, nakatayo sa paanan niyo.
May dadaan yata siya. Tabi ka.
Hindi, ano? Hindi. Kasi tagal naman.
Gusto ko yata mag-ihi yung aso dito. Yung tahol na napalo-palo.
Hindi naman kami nangangain ng aso eh.
Paalam ka.
Dito na pala talaga siya nakatira.
Bait ng magulang na kapit yan.
Ano?
Chick boy yan.
Subukan mong hindi sumama, walang hiya ka. Tignan mo yung ginawa ko ah.
Tara na.
Tara na.
Oras na, tara.
Gago. Palu-paluin ko yung aso niya.
Tara na. <laughs> Naka, sementeryo pala yung dadaanan namin.
Sige na, balik ka na doon. Doon na tayo sa dagat.
Naka na. Putang, tumigil ka. Bukas na lang magdagat. Okay. Diyos ko.
Ano yung okay? Hatid mo ko. Ah, wala nga kami nito. Paano kaya?
Nagpa-service nga lang ako kay Kuya Angelo para lang sunduin ka. Tapos ayaw mo pa sasama, bugbugin pa kita dyan. Oh. Yan ang sinundo namin. Ay, walang yan to. <laughs>
Lumakaya sa
Huwag mo ko. <laughs> Ikaw ko sa likuran.
Kaya talaga.
Ayoko sa likuran. Ayoko sa likuran. Videoan mo nga. Videoan mo.
Ayoko, ayoko dun sa likod.
Wala, may mumu dyan.
<laughs> Kuya, wag naman po. Kuya. Ay, kuya. Ay, nakadali mo. Subukan mong hindi sinundo-sundo ka namin.
Ano kasi?
Tumigil ka.
Ay, huwag mo nga kalabas, pre.
Mo ka, yaka mo na yan, apat kayo. May makasalubong naman kayo dyan. Ayun o, tingnan mo, ayun o.
Sige na, salamat.
Marami makasalubong dyan.
Hello, ang dami nga.
Kayo na lang.
<laughs> Dumadaan din sila. Dadaan din sila sa sementeryo. Ito na po ulit. Ito na po ulit. Diyos ko po. Jesus sa krus, ika'y namatay. Nabuhay muli para mundo'y ligtas. Kasalanan ko ay patawarin mo. Aking Panginoon, kaibigan mo.
Dito na lang tayo mag-inuman.
Uy, huwag niyo akong iwan. Tulungan mo magsimula muli. Buhay, buhay alay sa'yo. Tulungan mo magsimula muli. Oh, Diyos ko po, tabi-tabi po. Magkikiraan lang po.
Ay, putok na namatay.
Kikiraan lang po kami.
Ay, namatay!
Video-video pa kayo sa ina ninyo.
Kikiraan lang po.
Namatay yung cellphone ko.
Diyos ko po, Lord. Wala pong sasama.
Namatay yung cellphone ko.
Gagi kaya siya. Tabi-tabi po.
Ah, namatay yung cellphone ko.
Bakit iya?
Ano ka? Walang iyan to. Ay, salamat naman po.
Namatay yung cellphone ko ah.
Lobat na tangi.
Hindi.
Ba talaga yan?
<laughs>
Hindi nga.
Kuya Angelo, ando sa labas.
Sakay ka na.
Uy, ito ay nakamukha ng motor ko. <laughs>
Sumakay ka, sumakay, sakay ka naman.
Oh, Diyos ko, Lord. Hinihingal ako. Oh, pagkatapos namin sa sementeryo, may dadaanan kaming tulay. Ay, yung aso. Ayun ang aso. Ganda ng pwesto ng aso, oh.
Parang tanga, ikaw yung nakatira dyan.
Oh, diba?
Ba't
Ay. Oh, Diyos ko po. Hi ka muna, Ses. Hi, kayo malditang walang yan to. Pinapunta pa kami sa kanila. Ay, hingal ako.
Kasi gusto niya papunta ako doon, ganyan yung dadaanan ko.
Mag-isa ka. Matatakutin ka pala eh. Ba't tumira ka dyan?
Oo, uwi ko lang kanina kasi dun eh.
Buti pinayagan ka.
Hindi. Baka lang siya.
Wala na sinunon.
Alam naman ni Kuya Junior dun eh. Alam mo naman yun.
Oh, Diyos ko, Lord.
Ang kapagod.
Kilala ka?
Maglakad.
Yung bahay nila.
Di ba, kanto niya ngayon, ito may ito ba ng tubig? May paliguan po.
Yan, no?
Ay, salamat. Nakalabas din.
May aso puti, may manok na puti.